Yung gelatin bar.
Oy, Ella, Ella.
Yan ang kasi pag yung gelatin.
Ella!
Hey, kami yung mga naghuhugas dito.
Kami yung mga tamad, you know.
Ah, mga naghihintay sa C R.
Parang kayo sa C R.
Ay, sino mga nasa loob ng C R? Dali! Katok!
Uy, may kukunin nga lang saglit.
Dyan.
May kukunin lang saglit.
Uy, may nalimutan.
Madali lang, may kukunin lang.
Ano?
May kukunin lang, madali lang.
Madali lang, madali lang.
Mamaya, nakabuhat na ako!
Hindi, madali lang.
Madali lang.
Please na, please. Madali lang.
Kahit hindi kami titingin.
Dali na.
Bilisan!
Ha?
Saglit lang, madali lang.
Hindi, dali na. Parang awa mo na. Kailangan, kailangan lang. Dali.
Wag!
Dali.
Madali na!
Uy, may kukunin. Hindi ko alam kung nakuhanan. Bigla na lang sila.
Sino? Sino sa loob?
Ay, nila. Hindi ko alam kung nakunan. Gawa na biglang isinarado yung pinto.
Ito dalawa, ito dalawa, ito dito sa table.
Hindi na, hindi na.
Madilim. Hi, Ma.
Hello.
Mahariel.
I'm sorry.
Hi, Mia.
Ito ang maganda.
Sunod ka na dito sa dalawa.
Mi, wala.
Ay, di bigyan mo sarili mo.
Hi.
Grabe ka, nakadalawa na yung
Ako ito.
Ako ito.
Dali, buksan niyo yung kay Jody.